Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Ako, si Alma, matapos na maitalaga ng aking ama na maging isang mataas na saserdote ng simbahan, siya ay nagtatag ng simbahan at bininyagan niya ang kanyang mga kapatid sa mga tubig ng Mormon. At sila ay niligtas mula sa mga tao ni Haring Noe, nang dahil sa awa at kapangyarihan ng Diyos. Pagkatapos, sila ay dinala sa pagkaalipin ng mga Lamanita at muli silang pinalaya ng Panginoon sa kapangyarihan ng kanyang salita. At kami ay dinala sa lupaing ito, at dito ay sinimulan naming magtatag ng simbahan ng Diyos. At sinasabi ko sa inyo sa simbahang ito, napanatili ba ninyo sa inyong alaala ang pagkabihag ng inyong mga ama? At napanatili ba ninyo sa inyong alaala ang kanyang awa at mahabang pagtitiis para sa kanila? Pinagbago niya ang kanilang puso. Oo, sila'y ginising niya mula sa pagkakatulog at sila ay nagising sa Diyos. Ang kanilang kaluluwa ay naliwanagan ng ipangaral ng aking ama ang salita ng Diyos. At isang malaking pagbabago ang nangyari sa kanilang puso. At sila ay nagpakumbaba at nagtiwala sa totoo at buhay na Diyos. At sila ay matatapat hanggang wakas, kaya't sila'y nangaligtas. Ang tanong ko, kayo ba ay espiritual na isinilang sa Diyos? Inyo bang tinanggap ang kanyang larawan sa inyong mukha? Inyo bang naranasan ang malaking pagbabagong ito sa inyong puso? Naiisip ba ninyo na naririnig nyo ang tinig ng Panginoon? Lumapit kayo sa akin, sapagkat ang inyong mga gawa ay mga gawa ng kabutihan? Kayo ba ay makatitingala sa Diyos ng may dalisay na puso at malinis na mga kamay? Kung inyo nang naranasan ang pagbabago at nadama ang umawit ng awit ng mapagtubos na pag-ibig, nadarama ba ninyo ito ngayon? Masasabi niyo ba kung mamatay kayo sa sandaling ito na kayo'y naging mapagpakumbaba? Na ang inyong kasuotan ay nalinis at nagawang maputi ng dugo ni Kristo, na paparito upang tubusin ang kanyang mga tao? Nahubad na ba sa inyo ang kapalaluan? Sinasabi ko sa inyo, kung hindi, kayo ay hindi pa handang humarap sa Diyos. Ang Panginoong Diyos ay nagpadala ng paanyaya sa lahat, sapagkat ang mga bisig ng awa ay nakaunat sa kanila at kanyang sinabi, magsisi, at aking kayong tatanggapin.
Ang mabuting pastol ay tumatawag sa inyo sa kanyang sariling pangalan na ang pangalan ay Kristo. At kung hindi kayo makikinig sa tinig ng mabuting pastol, kayo ay hindi mga tupa ng mabuting pastol. Ako ay nagpapatotoo sa inyo na alam ko na ang mga bagay na aking sinabi ay totoo. Ako ay nag-ayuno at nanalangin ng maraming araw upang malaman, at ang Panginoong Diyos ang nagbigay alam nito sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu. Alam kong si Jesucristo ay paparito. Oo, ang anak, ang bugtong ng Ama, puspos ng biyaya at awa at katotohanan at masdan. Siya itong paparito upang alisin ang mga kasalanan ng bawat isang tao sa mundo na matatag na naniniwala sa kanyang pangalan. Sinasabi ko sa inyo na ang mabuting pastol ay tumatawag sa inyo.
Tanggapin mo si Jesucristo sa iyong puso.
At kung kayo ay makikinig sa Kanya, kayo ay dadalhin niya sa Kanyang kawan at kayo ay Kanyang mga tupa.
Siya ang iyong tagapagligtas. Maging mabuting tupa sa iyong pastol na si Kristo.
Ako ay nag-uutos sa inyong mga kabilang sa simbahan at sa mga hindi kabilang sa simbahan, ako ay nag-aanyaya at nagsasabing, lumapit at magpabinyag tungo sa pagsisisi upang kayo rin ay maging kabahagi sa bunga ng punong kahoy ng buhay. Magtipon at magkaisa sa pag-aayuno at panalangin alang-alang sa mga yaong hindi nakakakilala sa Diyos.